Tell me you love me. Tell me I'm crazy for thinking it's over now. Tell me we're perfect. Tell me we're worth it. All the heartache you're bringing down. Oh, tell me.
twenty twenty-four at ikaw ay sixty-four. How I wish na sana mabalikan natin ang mga araw noong ikaw ay forty-four. Nawala si Mama noong twenty eighteen, Noche Buena. Ngayon magulang ko ay nag-iisa. Dahil wala na ang kapareha, mag-isang mag-aalala sa kapakanan ng pamilya. Natatakot ako. Natatakot ako na ang mga oras natin sa mundo ay maubos na at di ko man lang nasabi lahat ng aking nadarama. Natatakot ako na lumisan ang mga araw. Natatakot ako na naubos na pala ang aking pagkakataon na masuklian ka. Knock on wood nga sabi nila, pero kung hindi ko masabi to, kailan pa? Pinalaki mo ako ng maayos dahil malinaw mong tinuro kung ano ang tama at mali. Kaya noong pagsalta ko sa Manila noong twenty thirteen, nakita kong ibang-iba ako sa kanila. Malinaw na hindi kontaminado ang pagkatao ko. Kung sakali man na isa sa atin ang mauna, bago tayo tuluyang maghiwalay ng landas, ay gusto kong sabihin na mahal na mahal kita Pa. Nasasaktan ako Pa. Ang sakit sobra. Na nawala si Mama. Nasasaktan ako makita kang nasasaktan. Nasasaktan ako makita na mag-isa ka. Nasasaktan ako makita na tumatanda ka at lahat kami nasa Manila.
Tell me you love me. Tell me I'm crazy for thinking it's over now. Tell me we're perfect. Tell me we're worth it. All the heartache you're bringing down. Oh, tell me.
Nasasaktan ako na hanggang ngayon wala pa akong college diploma. Nasasaktan ako na hirap tayo sa pera. Nasasaktan ako na hindi ko nakamit ang mga pangarap natin dalawa. Nasasaktan ako araw-araw.
Pa, sana malaman mo, mahal na mahal kita. Gusto ko magtagumpay at itipon tayong pamilya. Na sa mga natitirang mga taon ng buhay mo ay madami pa tayong magagawang alaala. Hindi yung mga chat na lang sa messenger ang nakikita. Minsan may mga araw na wala. Paisa-isa lang. Isang good morning o musta. Sana naririnig ako ng ama ngayon dahil ako ay nakabilanggo sa aking mga pagkakamali. Ang bintana ng aking opisina ang bara ng hawla. Di ako makalipad. Tumatakbo ang oras. Sana magkasama-sama pa tayong pa. Noong na-stroke ka, parang binalik ako sa unang araw na nalaman kong may cancer si Mama. Natakot ako pa. Gusto ko magalit sa'yo dahil ikaw na lang ang natitira sa akin. Ayaw ko mawala ka pa. Alam ko lahat naman tayo doon ng punta. Pwede ko namang paikliin tong mensahe at sabihin, I love you pa. Pero araw-araw kong bitbit ito.
Giraffe dot com.
Sana marinig ako ng ama.
Tell me you love me. Tell me I'm crazy for thinking it's over now. Tell me we're perfect. Tell me we're worth it. All the heartache you're bringing down. Oh, tell me.
I'm sorry pa sa mga pagkukulang ko, sa kahinaan ko, sa mga pagkakamali ko. I'm sorry po dahil di ko natupad ang mga pangarap natin. I'm sorry pa. Patawad po talaga. Patawad po kung hanggang ngayon kailangan mo magtiis. Patawad po. Madami pa akong gustong sabihin pero gamitin ko na lang itong buong gabi para iyak ang nararamdaman ng puso.